Mahilig akong maglaro ng basketball. Ngayon hindi na ganoong kadalas pero from time to time naglalaro pa din. Iba na kasi pagka tumatanders na, sa isip mo kaya pa pero sa galaw hirap na hirap na. Tapos bago maglaro, pagkatapos maglaro at kinabukasan. <laughs> Kung ano-anong mga pampahid na mentol ang nilalagay sa katawan. Dati-rati naaamoy ko lang yun sa mga matatanda eh. Ngayon, ganun na rin ang amoy ko. Ang hirap pa kasi pag nagrereklamo ka sa bahay, ang sasabihin lang sa'yo, eh ginusto mo yan eh. O yari na talaga. Pero alam mo sa basketball, mahalaga ang teamwork. Minsan kahit hindi ka mahusay, pag mahusay magpasa ng bola ang kakampi mo, makakashoot ka pa rin, lalo na at nasa tamang pwesto ka. Pagka naman walang teamwork, nasisira ang laro. Lahat kayo nagmumukhang mahina kahit may individual talents naman kasi nga walang tulungan. Kanya-kanya. Nawawala ng silbi ang kakayahan ng bawat isa. Alam mo yung konsepto ng teamwork, hindi lang dapat sa laro yan. Kahit sa pamilya, mahalaga yan. Sa laro, kung gusto mong makapuntos yung kasama mong hindi masyado magaling, magagawa ng paraan basta maset nyo siya ng tama. Sa pamilya, ganun din. Nasa kamay ng bawat isang miyembro ang magiging reputasyon ng bawat isa. At yan nga ang masakit kadalasan. May tatay na ginagawa na ang lahat ayon sa kanilang kakayahan tapos hindi nirerespeto, hindi na-appreciate. Tapos minsan, kung itrato ay parang wala nang mabuting nagawa. Minsan yung mga gamit ng anak, di hamak na mas maganda pa kaysa gamit ng tatay. Yung hindi pa sira, gusto ng palitan kasi hindi na gusto. Alam mo, may mga bagay na pag nagtatrabaho ka na, saka mo lang marirealize at isa dyan yung value ng pera at kung gaano kahirap ang kumita. Kaya talagang pagkulang, may magsasakripisyo at madalas si tatay yun. Ikinakahiya dahil hindi presentable ang tatay. Pero baka naman dapat ding isipin na baka wala namang anak na umaasikaso sa kanya. Magiging mas mahusay ang tatay natin kung susuportahan natin sila. Mas magiging madali ang role nila kung masunurin lang ang mga anak. Sabi nga sa Bible, mga anak, sundin nyo ang mga magulang nyo dahil ito ang nararapat gawin bilang mga mananampalataya sa Panginoon. Oh, malapit na Father's Day. Baka naman pwede mong i-consider na maging mas mabuting anak para maging madali para kay tatay ang pagganap niya ng kanyang tungkulin. Magandang regalo yan, di ba? Bilhan mo ng regalo din kung kaya mo para malaman niyang mahal mo siya. Na-appreciate mo siya. Gawin mo yan. Di lang para sa kanya. Gawin mo rin para sa'yo. Asa ka pa?